Hello, hello mga inday, mga dudong. So for today's video, magluluto po tayo ng karne pero kakaibang luto natin. So yan, unang-una i-marinade natin. So kailangan natin ng toyo and konting asukal. So i-marinade po natin for one hour. And pagkatapos po niyan, eh, gagayak na po natin ang ating mga recados, yung sili, sibuyas, bawang, ang bell pepper. At pagkatapos po niyan mga day, mga dudong, ay ang ating yan, mga recados ay tapos na po siyang gayakin. So magpainit po ng mantika, yan, ibubuhos po natin ang ating sibuyas at ang bawang. Pagkasunod po niyan ang ating sili at igisa lang natin ito po ilang minuto. Pagkatapos po niyan ay lunod po natin ang ating marinade na baboy o na karne. Ayan po, yung since <laughs> na frozen po siya kasi nilagay po natin sa ref. Ayan. So pagkatapos po niyan ay ating lagyan ng paminta. Ayan. Since umag kagabi po lang kasi yan, ginayak yung ating karne. Ayan, lagyan po natin ng oyster sauce. Ayan, halu-haluin lang natin ito hanggang sa ito, no. At lagyan po natin ang ating seasoning. So, syempre, ang pinakamalakasan nating seasoning which is the Magic Sarap. And pagkatapos po niyan, lagyan na natin ng tubig na pampalambot ng ating karne, di ba? So, ang pangit kasi pag medyo hilaw pa ang karne. So, kailangan palambutin ito. At ang pinakahuli ay ang ating bell pepper. Yan ang pampalagdag ng aroma at sarap ng ating niluto.